So ito mga kaibigan, yung sinasabi ko sa inyo na aasinan natin puwet. Ito konting-konti lang mga kaibigan. So practice ito nung unang panahon para mabilis mag-mating yung ating inahin. Ayan yung kanyang puwitan mga kaibigan, ipapahid nyo lang yan. Ayan, paikot. Ayan. Imamasahin nyo lang, ayan o. Tapos papasampan natin doon sa tandang. Ayan mga kaibigan, no, huling-huli. Tamang-tama. Hello mga kaibigan, welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung gagawin ko doon sa ating native hen. Kasi nga, ibibreed na natin ulit siya. So ipapakita ko sa inyo yung mga practice namin dito sa aming backyard kung paano purgahin at kung paano paliguan. So samahan niyo ako mga kaibigan para may mapulot kayong kaunting tips mula sa practices namin dito na pwede nyong pagbasihan at may apply sa inyong mga backyard. Tara mga kaibigan! Disclaimer lamang po mga kaibigan, ito po ay aming sistema at practice dito sa aming backyard. So ito mga ipapakita ko po ay base sa aming experience na lagi namin ginagawa pagdating sa pagbibreed ng ating mga alaga. So pagdating sa pagpupurga mga kaibigan, pina-fasting namin yung ating mga alagang manok, mapasisiw man yan hanggang sa mga breeders. So pagdating sa pagfa-fasting mga kaibigan, for example, kahapon pinakain ko sila ng 4 PM. Nung naubos nila yung patuka at yung inumin, ay natanggal ko na. So dito lang meron dahil pinakain namin sila kanina. Ang hindi namin pinakain yung inahin natin na ibibreed natin mga kaibigan. So pagdating ng umaga, wala nang kainan, wala nang inuman sa kulungan nila para wala silang makain o mainom. At pag sinubuan natin yung pamurga natin, ito mga kaibigan, kaplet siya. So mabilis i-epekto ito. So pag sinubo natin sa kanila ito, for example, 7 AM, 7:30 AM, papakainin na natin sila. So after 30 minutes, magbibigay na tayo ng patuka para dumumi yung ating mga alaga. Ganun yung ginagawa ko mga kaibigan. Kasi kapag hindi natin sila pinakain, hindi rin nila mailalabas yung mga parasite sa kanilang bituka. Itong pamurga na gamit ko mga kaibigan, hammer, 8 pesos isa ito. So ito yung isusubo natin doon sa ating inahin. Ito yung nakakatuwa dito mga kaibigan dahil may egg drop na agad yung ating inahin. So wala pa nga siyang 1 week na naihiwalay doon sa kanyang mga sisiw, eh umitlog na siya. Ibig sabihin niyan, ready na yung kanyang reproductive organ na mag-breed ulit. Kasi may mga inahin mga kaibigan, minsan inaabot pa ng ilang araw o ilang linggo bago ulit sila mangitlog. Yung iba inaabot pa ng buwan. So ito yung kinaganda sa ating inahin. Once na napurga na natin siya at napaliguan, pwede na agad natin bitawan doon sa ating tandang. So ay nakakatuwa dahil ready na siya talaga. Yung purga at ligo na lang ang kulang para ma-breed na natin agad. Kung makikita nyo, walang feeder, walang waterer dyan sa kanyang kulungan kasi nga tinanggal na namin. Wala siyang nakain simula kagabi, kaya siguradong walang laman yung kanyang butche. So ipapakita ko sa inyo mga kaibigan kapag sinubuan ko siya ng pamurga.
So ayan mga kaibigan, no, tignan nyo. Ayan, nagpapasampa na siya. So kukunin ko sana siya, pero ayan yung gagawa niya. Ayan no, inaangat niya yung puwet niya, tapos yumuyuko. So ready to breed na talaga tong inahin natin mga kaibigan. Nakakatuwa dahil makakapag-produce agad tayo ng sisiw. So ayan, kukunin ko na siya para mapurga ko na. So ito mga kaibigan, hawak ko na yung inahin natin. So para makasigurado tayo, kapay nyo yung butche dito sa part na to. So kapag walang laman, goods yan mga kaibigan. Kasi gaya ng sabi ko kanina, mas mabilis umepekto kapag wala silang kinain. So yun yung practice natin para hindi sayang yung ating pamurga. Kasi kapag may laman yung butche nila, hahalo lang doon yung ating pamurga at hindi direktang tatamaan ng gamot yung mga parasite. So ito, once na pinainom natin, papalipas tayo ng 30 minutes, papasok agad sa sistema nila, sa digestive system, at tatamaan sigurado yung mga bulate o yung mga ringworms. So kapag dumumi sila mga kaibigan, mapapansin nyo kundi durug-durug na kulay puti yung kulay green. Ibig sabihin nun, yun na yung mga parasite sa kanilang bituka. So ito yung pamurga natin, isusubo lang natin mga kaibigan. Ayan, siguraduhin nyo lang na nalunok nila kasi minsan may mga manok tayo na nailuluwa nila kapag pinagpag nila yung kanilang ulo, minsan nailuluwa. So siguraduhin nyo lang na nalunok nila para hindi sayang. Ayan, ganyan i-massage nyo lang yung kanilang leeg para bumaba dito sa kanilang bituka. So ganyan lang mga kaibigan. So ibabalik ko muna siya dito sa kanyang kulungan, tapos i-ready ko yung pangligo niya. So ito mga kaibigan, wala namang problema na pagsabayin yung ligo tsaka yung purga. So discretion nyo na yon mga kaibigan. Yung iba kasi, kunyari ngayon nagpurga, kinabukasan pa magpapaligo. Pero ito dahil mga native chickens naman yung ating mga alaga, hindi naman mga game fowl, okay lang yon mga kaibigan. Kasi sa game fowls, kailangan talaga masunod yung tamang sistema. Kasi yung stress sa manok, eh malaki din yung epekto lalo na sa mga game fowl. Sa native kasi hindi naman sila ilalaban, kaya okay lang na pagsabayin. Ayan mga kaibigan, naibalik ko na yung inahin natin dyan sa kanyang kulungan. So ire-ready ko na nga yung kanyang pangligo para maibilad natin habang maaga pa. Tapos kukunin ko na muna yung itlog mga kaibigan. So ito pa pala isang tip sa mga beginners na katulad ko nag-aalaga. Once na umitlog yung ating inahin na walang rooster, walang similya yan mga kaibigan, o infertile. So pang-ulam yan, kukunin ko yan, panglaga mga kaibigan. At isa pa pala mga kaibigan, kapag binreed natin siya doon sa rooster na native, 3 days bago magkaroon ng similya yung kanyang mga itlog. At isa pang trivia mga kaibigan, 24 hours bago mabuo yung mga egg sa katawan ng ating mga manok na inahin. So yun yung mga natutunan ko na pwede nyo ring i-adapt sa inyong mga backyard. Ganito lang yung gagawin natin sa ating shampoo ng manok mga kaibigan. Ito yung brand niya, Zero Mite by Excellence. So ihalo lang natin yan sa tubig. Ayan, tapos haluin nyo lang. So banlawan nyo lang yung sachet mga kaibigan para yung naiwan sa loob eh, matanggal pa para hindi sayang.
Ayan, mamumuti yung tubig. Tapos pwede na natin isawsaw dyan yung manok o ipaligo dyan yung manok. So kukunin ko na yung inahin natin mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, hawak ko ng inahin natin. So ididip lang natin siyang ganyan. Bababad lang natin para siguradong mamatay yung mga kuto niya. Kasi isa din tong paraan para matanggal yung mga parasite sa katawan nila para pag binreed natin, pag naglimlim siya, hindi maipasa sa mga sisiw yung kuto. Kasi kapag makapal yung kuto ng inahin mga kaibigan, lilipat at lilipat yan sa mga sisiw once na nakapisa. At possible pang ikamatay ng mga sisiw yon dahil mahina pa yung katawan ng sisiw. Kapag infested ng kuto yung ating inahin, syempre sumisipsip ng dugo yung mga kuto, pwedeng magbigay ng stress yon sa mga sisiw at maaaring mamatay. So ganyan lang dapat mga kaibigan, sisiguraduhin yung nababasa hanggang loob para siguradong mababad. Kasi yung mga kuto mga kaibigan, kadalasan yan nasa kaloob-looban ng balahibo nila. Kaya kailangan basang-basa talaga. So ibabad nyo lang na matagal para sigurado na pumasok hanggang loob ng balahibo. Tapos ko na paliguan yung ating inahin mga kaibigan. Ayan, hintayin na lang natin matuyo. Dinamay ko na yung dalawang binatilyo natin tsaka isang dumalaga para hindi sayang yung shampoo ng manok. Hintayin ko na lang sila matuyo mga kaibigan, tapos ipapakita ko sa inyo mamaya. So ilagay nyo pala sila sa medyo malilim na hindi direktang tinatamaan ng sikat ng araw kasi sobrang init ngayon mga kaibigan. Baka hindi nila kayanin. Kaya kailangan alam din natin yung mga dapat natin gawin kapag pinapaliguan natin sila. Ayan mga kaibigan, tuyo ng inahin natin. Pwede na natin pakawalan. So kung mapapansin nyo yung dumi niya dyan, ay yung puti na may green. Yan yung nilabas niya nung pinurga natin siya. So wala namang malalaking bulate mga kaibigan. So ipapakita ko rin sa inyo kung paano asinan yung puwit niya at papasampan natin doon sa ating tandang. So pag pinakawalan natin yan ngayon, tuloy-tuloy na yan para makapag-mating siya. At hintayin na lang ulit natin ang pag-itlog niya mga kaibigan. So ito mga kaibigan, yung sinasabi ko sa inyo na aasinan natin yung puwit. Ito konting-konti lang mga kaibigan. So practice ito nung unang panahon para mabilis mag-mating yung ating inahin. Ayan yung kanyang puwitan mga kaibigan, ipapahid nyo lang yan. Ayan, paikot. Ayan. Imamasahe nyo lang, ayan o. Tapos papasampan natin doon sa tandang. Ayan mga kaibigan, pinakawalan ko na and then pinakain ko na siya dyan sa tabi ng tandang para asawahin. So medyo naiilang yung rooster natin. Pero ganyan yung sistema ang gagawin natin. Aamot, aamo naman yan dyan sa tandang natin habang tumatagal. So ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan. At yan na yung pinaka-practice namin dito. So update ko na lang kayo kapag nangitlog na ulit siya para maipakita ko sa inyo. Ayan mga kaibigan, no, huling-huli. Tamang-tama.
So kanina ko pa inaabangan yan, nasampahan niya. At yan nga, hindi ako nagkamali, magpapasampa talaga yan. So sana nag-enjoy kayo sa ating video for today mga kaibigan. At nakita nyo kung paano yung sistema namin. So kahit papaano effective naman yung aking ginagawa. So hanggang dito na lang muna ang ating video for today mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating mga silent viewers, sa ating mga solid subscribers. Ingat kayong lahat mga kaibigan and God bless us all.